Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Missus Paas P H. Pa-subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless. Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
Hi, hello po. Andito po kami sa Naroan Bay Resort Hotel. Yan. Hindi kami nakatuloy doon sa Acacia River kasi nga po malabo. Kaya naghanap po kami ng ano, ng iba naming ano. Ah, <laughs> ligong-ligo na kami at medyo ano, mainit dito sa Bongabong ah, Playa, <laughs> Oriental Mindoro. Ayan, papasok po kami dito sa ano, sa Bay Resort.
Yan, yan. Pwedeng dumaloy dyan sa
Ayan po. Ah, ang ganda. Swimming pool pala.
Ano pala yun?
Ang luwang.
Ay!
<laughs> Ay, ano mo eh.
Sabi na lang, papalitan ko.
Ayan, maganda.
C R. Oh, malalim.
Dito sa loob. Kilala ka pala. Oo nga ako. Ayan eh, sige lang. Wag muna Toto, yan, ano. Si Brother Paas. Si Daniel.
Malaki.
Alam, malugdog na si Tio. Yan po. Ang laki po, ang laki po pala dito. Naroan Bay Resort Hotel.
Pwedeng dumaloy dyan. Yung voltage yan, walang problema tayo dyan.
Five hundred.
Basta kailangan natin ay yung
Shower ka muna.
Kayo po tiya may-ari.
Shower ka muna doon.
Vlog-vlog lang. <laughs> Hi.
trabaho ng breaker.
Si Tia pa may-ari. Sorry, di ka po namin napansin pagpasok.
Okay lang. Dating.
Vlog-vlog lang ng ano, pag may time. Ano po pangalan niyo, te?
Ha?
Ano pangalan niyo po?
Siling Reyes.
Ah, si Ma'am Celine Reyes, may-ari ng Naroan.
Naruwan. Anak, anak. Anak ko ang may-ari na rin.
Anak, ang may-ari, ah, kayo lang nagmamanage.
May cellphone kaya sila eh? Meron na?
Ay, lubat ako.
Ang ganda naman pala.
Ganda pala na iyong pinagkakabalahan, ano? Hmm?
Ang ganda naman pala.
Ito ang resident office. Hindi, wala pa itong kabila.
Galing po kami sa Acacia River ay malabo daw, kaya di natuloy.
Saan?
Acacia River daw po yun.
Acacia. Baka hindi Acacia.
Sa Bongabong River.
Bongabong River. Acacia, oh, Acacia doon sa ulo eh.
Bongabong River.
Doon sa ilalim ng akasya.
Ah, Asia.
Ah.
Na, maganda dito.
<laughs> Oo nga po, magandang place.
Ah, may hangin.
Eh, gustong gusto nila maligo, di pa nakaligo ay. <laughs> Buti ako, nakas, ako nakaligo kanina. Um, Sabi ko baka mapagod maghapon ay pag napagod na pa ako, tinatamad na ako mag ano, ligo sa hapon.
Taga saan kayo?
Ay ano po, yung asawa ko, kapatid ni Gilay.
Bisita mo. Ah.
Taga Bicol po, dumating po kami kahapon ng four sa kanila.
Hmm. Ngayon, maligo kayo. Maganda naman.
Siya nga po yata.
Mainit yung tubig.
Oh, gusto na nga, gustong gusto na nga po maligo.
Hmm. Lapit-lapit naman ang kinagilay.
Opo.
Oo. Shower ka muna doon. Buksan mo yung shower.
Ayan. Ay, kumusta man po? Marami na po kayong ano dito, customer lagi.
Ah, marami na. Bukas nga marami kami. May booking kami bukas.
Ah, siya po. Ah, booking-booking pala.
Hindi naman. Pwede rin eh, kahit oo.
Anytime.
Dahil marami namang kubo.
Siya po. Siya pa maluwang. Oh. May malalim, may mababaw ano po.
Saka marami. Ah, hindi. Pantayan.
Ah, pantay lang.
Yeah.
Ay, siya.
Bagong palit yung tubig nitong isa eh. Eh, ito isa papalitan din namin ngayon.
Ah. Siya po.
Hindi mo rin naman maano na magkakaroon ng dumi dahil nagapagawa pa kami.
Hmm.
Ay di, functional, oo.
Ayun, ano po yung ginagawa sa inyo pa po yun? Ano po, hotel?
Oo, hotel taas.
Ah, para pag...
Hindi mo rin maano dahil yung mga patak-patak ng ano.
Opo. Siguro mga ano, mga perang anak niyo po, laki ng gastos niya, no? Hotel.
Ubos na. <laughs> Wala na magastos.
Abroader po.
Uh, hindi.
Hmm.
Uh.
Yan. Ayun ito.
Saan ka liligo?
Ayun yung charger ta?
Oh, yan. Charger na eh.
Ayan po, magsisiligo na sila dahil
Wag dyan. Malalim dyan.
ano po, mala, maano na, ligong-ligo na sila.
Ligong-ligo na. Ligong-ligo. Malalim yan ha. Kabila.
Ay gusto man ni ano po ni Gilay ay pasyal kami abang dito, ten days man lang po.
Oo nga naman.
Bakasyon kasi yung mga bata.
Malamig yung tubig dito.
<laughs> Lumugob na talaga si Teo. Dito muna pa ako, Teo, at ano ko.
Ligong-ligo.
Thank you po, God bless. Ganda ng mga halaman, no?
Saan si Gilay?
Andito po.
<laughs> Ang init dyan.
Hala, naglubog na yung masamang pakiramdam. Kaya para malusaw na yan.
Maganda ng pakiramdam niya.
<laughs> Kasi maliligo na eh. <laughs>
Payag yan.
Ano yung mga bata, lumusong na nga po. Si Pinyel. Si Tio nandun na, ang layo. Ang init.
Friday? Ano yon? Oo, sige. Daming huli naman kahapon. Oo, order ako. Hindi, kunin mo na ngayon. Ano yung yes?
Naku.
Hi, Tio! Sarap maligo! Hi, Daniel!
Naman! Hindi ako sa harap.
Hi, Brother Paas!
Ako one.
Hi, pare! Shout out! Yan si paring Marcy, inaanak ang aming bunso, si Daniel.
Model ka ba?
Doon kayo sa gitna, magtita.
Na marunong lumangoy.
Ay, sabihin ko na lang sa inyo yung kasi in-order ng ano eh. Ganda na sa tawag ng Pilipinas. Kaya laki kita sa kanya. Ano, tatawagan natin, sasabi natin.
Ay, wag na sila.
Hindi, hindi ako bahala.
Bilhan na lang ako ba? Wow, wow.
Ay, Leng!
Dad, alalayan mo ako, Dad.
Magpaano ka? Magpalitan ka?
Oh.
Ang lamig ng tubig.
Grabe ang luwang ng ano na to. Resort. Pag nabuo ito, ang ganda nito. Dito ito sa Bongabong, Oriental Mindoro. Nangyaya ang sister ni Brother Paas para mag-swimming. Yung nauna namin napunta, hindi natuloy kasi malabo ang tubig.
Ikaw ba na?
Kaya dito na lang. Mas maigi.
Yan!
Mas maganda.
Sakit ng kamay ko. Ako dahil sa malalim. Huwag mo.
May mga room pa sila at cottage.
Bilis! Punta, magbang, magbalyo ka doon. Si Teo nga, nabalyo. Di ba, Teo?
Ayan.
Ikaw nga, hindi ko kaya. Basta hindi mo kaya.
Hindi, wala pong mga tao ngayon kasi magpapalit daw ng tubig at bukas gagamitin ngayon mga nagpabook.
Kaya yan ni Jesus. Aray ko, Jesus. Bilis ka ba sa'yo, bilis. Nasa langit na ang pag-ising ko. Bilis na!
Ayan.
Abot-abot mo man, napapanood.
Ang ganda po. Meron may kalayuan lang. Pero kung kayo po taga rito sa Bongabong Aplaya, Oriental Mindoro, ay pwede nyo po ito pasyalan sa Naruan.
Naabot nga lang. Wala. Ito yung Abot mo, abot mo.
Ang luwang.
Tayo, bitaw ka. Abot mo nga, pero Ba't ang malalim mo?
Ano na?
Magarang ganyan ka lang. Mag...
Yan po, oh.
Ang lukso mo, tignan mo.
Ang luwang.
Hmm, grabe yan. Grabe ang taas eh.
Yan po, shout out sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscriber.
Abot mo!
Hello po, Ma'am Servido Society, Tita London, Del Kitchen,
Oh, walang makakatulong. Patulong mo ako.
Ma'am Kama ng Swariti T V, yan, Ma'am Merlusa, Ate Hanilo Gold.
Patulong ako. Baka dito, Val. Baliktad ka. Baliktad. Ha?
Um, shout out po sa inyo pong lahat, Sister Lori D M, Ate G Vlog, Ma'am Josephine Portante, Ma'am Nika Ilago,
Gusto ko kasi. Kaya ko.
Ay, nako, dapat pala yun. Nak, pag pinag ano mo, pag dinidit mo, huwag mo isama yung <laughs> nakabrim lang. Foul daw yan sa ano.
Tae ako ng shirt.
Kailangan maano.
Mahuhulog ako dyan.
Sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscribers sa buong Team Kalingap, supporter and viewers, followers, subscriber ni Kuya Balate na thank you po sa inyo pong lahat. Kuya Kalingap Rab, Ma'am Jack Matubang Family. Yan, salamat sa inyo pong pag-support sa buong Team Kalingap.
Sorry, kailangan ko.
Ganon din sa aming buhay ni Brother Paas, Missus Paas P H.
Picturean mo ako mag-slide ako.
Yan. Shout out po sa lahat ng mga viewers. Salamat po guys. Kami mauwian na din. Thanks for watching, sharing, likes, and subscribe po. God bless you all po. Bye!